Hi mga mi, welcome to my vlog. Yan, tuloy ulit natin yung pagpapricing. Ito ha, si variegated uh, snow drip. Yan, tree leaper. Ito yung bagong leap niya oh. Yan, pero may variegation na. Hindi lang kita. May variegation na nakikita ko. Yan eto 150 lang to mga may. Yan. May variegation na, nakikita ko. Coming tree leaf. Yan. Si... Um, snow drip. Yan. eto <clears throat> si Mahashiti. 250 na lang to Mother type. Yan, Mahashiti. 250. Mother type. Yan. eto ha si pool house 250 lang to si pool house 250 yan eto si black short <coughs> black laksap black laksap yan 150 yan ayan may bagong dahon na ulit na palabas pero to dito na sa akin nagbagong dahon 150 lang to mother type na yan mga mi uh, rare pa si black anong size rare pa to ha mga mi si black laksap yan only one lang only one lang to in the garden yan si black laksap ito si long lip moro doklok long moro 250. Yan, 250. Ito si jackpot. Yan, 250. Yan. Jackpot 250. 250 jackpot. Ito 3 in 1. 3 in 1 na pink luck chai. 3 in 1. Yan. May baby na ulit. Isang mother, isang anak na mother na rin, at saka baby. Yan. 3 in 1 pot 300 si pink lock chai yan yan hmm nako yan ito hindi ko alam kung sino to yan sobrang ano siya eh, pula hindi ko alam kung sino to pero 150 na lang to 150. Ayan, dalawahan siya. 150. Ito naman, yan, nirepat ko itong mga may. Yan, gumanda siya nung nirepat ko. Nagtinu nagtino siya. Yan, dalawang puno to. Dalawang puno na pinko niya mani. Eh. ito, last ano niya, yan. Dalawang puno na pink niya eh. 250. Yan. 250 siya. Yan. Ito wa. Oh. Big size na to. Cobra fern 450. Isang dangkal na mahigit. Tas kulot na kulot na rin siya. Yan. Big size. 450. Pero meron na akong ano. Hindi pa masyadong ano, 400 lang 'yan. Konti lang kasi yung dahon niya, pero yung mahaba na rin yung mga dahon. Isang dangkal na rin. Actually ano to, same price. Bibilhin ko. four 400 naman to. Yan, excuse. 'Yan, ito oh baka merong makabit si ano to eh nako nakalimutan ko mga may kusino yan yan tsaka na natin presyohan yan ito black black, black legacy tuloy black cardinal yan 350 350 black cardinal yan. Palaki na yung dahon niya. Kaya lang as usual. Na ano sa araw. Ayan. 350. Parehas lang to. Kasi parehas lang yung ano. Parehas lang ang puhunan. Yan. what Mata yung choice dito. Ah. Ito naman si white mayang. yan Si white mayang. 150 yan 150 si white mayang yan. Yan. Okay. Ito, ay nabali, nakakainis. nadaanan ng husto pag ganito. Yan. Ito 150 Birkins. Yan. 150 ang init, grabe. <laughs> orange marmalade. Yan. Orange marmalade. Yan. Rare pa si orange marmalade. Oh, mga mga yan. Yan. Ganyan yung tsura nyo Parang may variegation. Yan. Ganyan. Yan. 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 Ganyan. 250 lang Yan si orange marmalade 250 lang yan eh ito nga pala bagong harvest ko 2 in 1 pot na sino nga to vanilla panama 2 in 1 pot dalawa na yan ah yan 250 na lang hmm 250 na lang yan. Actually, alam ko magka magkahiwalay ito. Yan. 250. Si vanilla pa na 2 in 1 pot. ang ah, alam ko magkahiwalay yan. So kung seller kayo, pwede niyo paghiwalayin 150 yung isa, tas yung isa 200. Wow, check-in nga natin to. Mukhang magsuso, mag, magsusurvive to. Hmm. Si White Kuchin na Lush. Hmm. Pag ito nag uh, ano nag-success itong white zucchini na to. Igigibsong ko to ng 450. Yan. Yan, hindi ko muna siya masyadong ginagalaw kasi mga mi, yung ugat niya, yung puno niya at saka yung ugat ganyan lang siya, yung puno. Tas yung ugat niya nasa pinakailalim. Parang limang piraso lang yung ugat. So hindi natin to pwedeng puwersahin. Yan. May mga nag-down na to sa dalawa. Common 'yan pagka yung bagong bili. Common na may magda-down. Pero still ano pa rin siya, tao dito, lush pa rin. Pagka nag success to si White Kurchin, 450 lang 'yan. Pero I think magtutuloy-tuloy naman 'yan. Magtutuloy-tuloy na 'to. 'Yan. Hmm, kamusta naman. Hmm. ito yung golden ano ko golden hindi na napanuto hmm. kamusta ka ah okay na oh tigas na siya konti na lang hmm. napaka sensitive nya hmm. konti na lang yan mura na lang narin ibebenta yan to. Mura na lang. 300 na lang to. Yun mga ano nyo. Sa dalawa, tatlo, apat. Ito yung pinakabago. Na damage. Ito pa o. Oh. Yan. May damage din. tas ito old lip tong nasa ilalim. Yan. 1, 2, 3, 4, 5. 6 na dahon. 300 lang yan. Ay, nako. Kamusta ka? Kamusta sa... Yan. Ito. Yan. Si Red Ruby. 150 lang yan si Red Ruby. Yan. 150 lang to. Tapos ito. Pasta Sanum ko hindi si Pasta Sanum si Mamay Ewan ko. Pero si Pasta Sanum yata to. Yan. Si Pasta Sanum. Yan. 120 na lang. Si Pasta Sanum. Yan. Ito Dalawahan na siya. Nag-revert. Birkins na nag-revert pero nagbabalik loob. Yan, ito nag-revert siya eh. Naging green Congo na lang. Originally Birkins to. Eh nag-revert. Yan, nag-green na lang siya. Tapos ito yung mga bagong tubo niya, yan. Pa Birkins na ulit siya. Yan. Dalawang puno siya. 150 na lang to. Yan. Ito si try ko. Ah, four colors. Dracena to. Two in one pot. Yan. Four colors. Dracena na two in one pot. Yan. 250 na lang to. 250. <clears throat> Tapos, pero na kung ito yung bagong dating. Si banana banana potos potos tuloy yan 300 lang yan 300 tas ito si Billy Tay si Billy Tay na dwarf yan hindi naman siya totally dwarf yan kaya lang hindi siya giant yan, yan. Mm. Ito yung bagong dahon niya, nag unpearl na. Yan. 350 lang to. 350. 350. Yan. Tapos si Jerry Horn. Yan. Tulipper, pero matured siya. Malaki na. Yan. Usually na Jerry Horn mga maliliit. 250 to 250 si Jerry Juan yan and as usual my favorite ang aking favorite yan si Red Heng Heng my favorite 150 yan hmm. kulang lang sa punas tong dahon ni Red Heng Heng kulang lang sa linis Ayan. 150 kaya hindi siya makintab pero pag nalinis yan, bonggang-bongga -bongga na yan. Ayan. Ito si uh, strawberry kuchin na 2 in 1. 2 in 1, yan o. Oh. Dalawa yan. Tinali ko lang. Maghihiwalay sila eh. Ayan. Ayan. 2.50. Makakapal dahon ito mga mi. As in, makakapal. Ayan. Yan, makakapalan dahon. Makakapalan dahon niya. Hindi siya yung pangkaraniwang kutsin. Ito, si Black Papuma, pero ang ganda niya, pretty. 150. Mother na siya. Black Papuma, mother, 150. Ito, in Ito, 2-in-1 pot. 2 in 1 pot na Sumpautong yan, 150 lang dalawa na yan 2 in 1 pot 150 lang yan tapos ito si pink pink Panama yan 250 yan mother na siya locally grown pink Panama 150 yung maaabot ko na lang ha mga mi ito si black emerald si black emerald yan 60 pesos na lang si black emerald hmm. ganyan siya black emerald 60 pesos yan yan Ang na naman ng na natin, mga mi. Ito tong malaki na to. to ha. Ay, ito nga pala o oh. Baka bet nyo. Si Avatar. Yan. Matangkad to mga mi ha. Si Avatar na to. Yan. Itong isa niyang dahon. Yan. Ganyan siya kalaki. Matured. Ito yung pinaka-matured. Yung sinundan ito. Yan. Ano na siya? Expire na. Yan. Ano to? Tawag dito. Si Avatar na to. 250 lang. Yan. Tapos ito si white lipstick. Yan. White lipstick or white edge. Yan. Ganyan siya. Yung may white dito. 150 yan. Malaki. Malaki tong dahon ito mga mga. Ito yung mga aglaw na nagja-giant. Yan. Yan. Wow. Si Red Bangkok. Yan. Si Red Bangkok. 250. Red Bangkok 250. Yan. Ito 150. Si Scarlet Rose. Scarlet Rose 250. Yan. Ito 150. Giant to na Birkins. 150. Yan. Ito may pa kaming na palabas ng dahon mo. May palabas ng dahon na isa. Ito naman si uh, si si Singonium Illusion. Yan. Yan. Singonium Illusion. Rare pa to mga miha. Yan. 150 lang yan. Singonium Illusion. Yan. 150 lang. eto si Aladdin, 250. Tibay yun nyo oh. Ang tangkad na. Nagdahon na sa akin ng apat na dahon. Ha? <laughs> Yan. O, para mga mi, mahaba na yung video ko ulit. Bye muna for now. Yan. Happy watching mga mi.